Sabi natin, hindi ito magiging isang party list na gamit lang ang pangalan. Pag sa magsasaka, hindi ito para sa mga infra project, para talaga sa magsasaka. To be exact na talagang ito yung panghahawakan nitong mga magsasaka natin.
Ang constitution natin, ginarantiyahan na magkaroon ng tinatawag na party list system. Ibig sabihin, representation ng mga marginalized.
Mm.
Hindi po ito kumakandidato tayo dahil gusto lang natin. Ito po ay garantiya ng saligang batas na magkaroon ng kinatawan o representasyon ang mga batayang sektor ng lipunan.
Mm.
At titingnan nun natin sa mga batayang sektor o basic sector ng ating lipunan, ang pinakamalaki ho ay ang magsasaka o ang farmer sector.
Kaya,
Katatagos dyan yung mga mangingisda. And then the value chain, pati yung nagtitinda ng mga produktong agrikultural. Sa pangkalahatan, ay kumakain tayo lahat ng agricultural produce, like yung rice, yung gulay, karne, isda, lahat po yan agricultural. So meaning, ito pong status na sinasabi natin, it's not about politics actually. It's about recognition and it's about direct participation sa ating legislative branch ng gobyerno.
correct.
Mayroon kasing mga tinatawag na regular congressmen na nakatuon ang kanilang tutok sa kanilang-kanilang mga distrito. For instance, this province, dalawa ang ating uh, congressman, the first and second district congressman natin.
Yes, Congressman.
Siyempre, nakatutok sila sa kanilang distrito. Hindi naman nila concern ang Bukidnon. Hindi naman nila concern ang Nueva Ecija. Hindi naman nila concern Negros. So meaning, hindi nila maide-deliver sa sectoral issue or issue ng mga sektor kasi limitado lang sila sa kanilang distrito. Iba ang plight ng mga taga-Norte, Ifugao, ibang plight ng taga-Mindanao. So there must be a representative that would cater, that would address sa sectoral issue nationwide. Ito po ang mga sectoral representatives. Meron namang regional, itong uh, Bicol, Waray, et cetera, na nagtututok sa kanilang rehiyon, sa kanilang constituents doon, na nakatutok sa pangangailangan. So sa ngayon, ang nais natin marinig ang uh, mga boses at ang pangangailangan, hinaing ng ating sektor. Of course, ilaban nyo ang sektor natin sa uh, party list system election ngayon para mai-register natin ang boto natin kung gaano tayo kalakas at kung gaano ang kailangan nating representation. Kung sa palagay nyo tama na isa lang, ay di mga two hundred plus thousand votes lang yan, pwede na. Pero kung gusto nyo tatlong representative sa Kongreso, a maximum of three from the Magsasaka Party List, eh, triplehin nyo ang minimum requirements.
Ayan. Mm.
<laughs> So gawin nyo isang milyon kasi napakarami naman tayo. At tatlong congressmen ang uupo para sa Magsasaka Party List. Pero ang siguradong sigurado niyan, Pag uh, nailusot lamang isa, ay sigurado nang may isang dagdag na congressman ang Sorsogon at ang Bicol Region. At uh, ako po, anak ninyo, dito sa Sorsogon, kaya imposible naman nakakaligtaan ko kayo na in fact ang opisina ng National Headquarters ngayon ng Magsasaka Party-list nandyan lang ho sa Bibingkahan. So meaning, hindi ho mawawala ang Sorsogon sa prioridad ng uh, Magsasaka Party-list. So, ampunin niyo po ang Magsasaka Party-list dahil sa ngayon po ang number one nominee ay anak ninyo, taga Sorsogon. At marami hong pangangailangan ang mga taga Sorsogon na sa sektor ng magsasaka at mangingisda at mga workers na sa, sa farm workers and then even ang mga vendors natin na nag, nagbebenta ng mga agricultural produce. So, tulungan niyo po ako para makatulong po sa inyo.
Yan.
Sa ngayon po, hindi pa tayo nakakaupo. Uh, limitado po lang ho ang maitutulong ko sa inyo dahil hindi pa ako nakakaupo.
Yan. Siyempre.
Pag nakaupo po tayo, sabi ko nga sa inyo, giging bukas po ang opisina para sa inyo.
<laughs>
Pahiram ho muna ng inyong mga tiwala at boto at susuklian po at babayaran po natin yan ng serbisyo. Hindi ho kami bibili dahil wala naman ho kaming pambili. At bawal ho bumili ng boto. <laughs> At uh, bawal ho yan sa Comelec at wala naman ho kaming capacity bumili. Hihingi o hihiram muna kami ng uutangin namin ang boto nyo at ibabalik ho namin, babayaran ho namin ng tamang serbisyo para sa inyo po.